Lalabas na, konti na lang. Hindi kita matutulungan dyan. Kasalanan mo yan eh. Sige, yan. Sige, sige pa. Iyon! Success! Sige pa! Iyon! Galing! Very good!
Magandang araw mga Talongs TV. Ang ating video po ngayon sa araw na ito ay ating saksihan ang panganganak ng isang kambing. Ito po, mapapansin niyo, ito na po yung kambing na ipinanganak ngayon dito sa paradahan ng Padre Garcia, Batangas. Inabot na po siya dito. Ating pagmasdan kung paano nga ba manganak ang isang kambing at kung paano ang paraan niya para mailabas ang kanyang anak doon sa kanyang sinapupunan. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito.
Yung mga Talongs TV, yung isang kambing dito na alaga nila, eh, ano, nanganganak na. Ayan, lalabas na yung anak. Sige, iri mo. Kaya mo yan, sige, iri mo. Sige, iri mo. Iri mo. Sige, galingan mo pag-iri. Sige. Galingan mo pag-iri. Sige, galingan mo. Iri mo. Ayaw lumabas. Ayan, iri mo. Galingan mo pag-iri. Galing eh. Dali, lalabas na. Sige. Sige, iri mo. Yan, malapit na. Sige. <laughs> Hirap din pala manganak yung mga ganitong kambing eh. Iri. <clears throat> Yan, lalabas na yung paa. Sige. Sige, isa pa. Dali, konti na lang. Tayo, tayo, tayo. Dali. Ikaw ay, aga-aga mo naglandi eh. Dali na, anak na. Dali, anak na. Ay, dali. Sige, iri mo. Iri mo. Yan, nandiyan na yung paa, nakalabas na. Sige. Yan, lalabas na. Konti na lang. Yan na yung bata. Yan na. Yan na. Sige. Sige.
Iri mo, iri. Kunti na lang. Ah, talagang hirap na eh.
Ay, pare, pa,
<laughs> Yan, lalabas na. Katagal mo manak. Aba, ay. Mamamatay na anak mo. Yan.
Are, are, are.
Galingan mo. Yan, lalabas na. Yan na. Sige. Sige. Anak ko. Yan ang anak mo, nahinga na.
Labas na, labas na.
Lalabas na, konti na lang. Hindi kita matutulungan dyan. Kasalanan mo yan eh.
Aga ka tumalandi.
<laughs> Yan, sige, labas na. Parang laki pa naman oh. Paa pa lang to eh. Kasi CS ka yata eh oh. Yan na. Kunti na lang. Galingan mo, aba. Ayun, lumabas na yung ulo. Yan na, lumabas na. Nakahinga na, lumabas yung ulo. Kunti pa.
Aray, kuha pa. <clears throat> Wala sa mga uso mo.
Dali.
Labas na. Labas na.
Oo, nakalabas na yung ulo, hindi pa nila iri eh. Di ba pwede ilahin yung ganyan? Nakalabas na yung ulo niya oh. Dali na, iri mo na. Iri! Ah, tagal naman mong umiri nito. Yan, nakalabas yung ulo oh. Dali na, iri mo na para makalabas na yung anak mo. Sige, yan. Sige, sige pa. Iyon! Success! Sige pa! Iyon! Galing! Very good! Isa pa! Nausok ko. Isa pa, isa pa, isa pa! Nalabas na yung anak mo! Dali! Kunti na lang! Yan ang mga Talongs TV. May nakita dito ng mga anak na kambing. Dali, dali! Iri mo pa, iri mo pa! Kunti pa! Dali!
Hello?
Ba't hilahin mo? Hilahin mo?
Kalabas na?
Paano lang eh? <laughs> Eh, iri pa! Aba, eh katagal. Iri pa. May napapatagal sa iyo. Hirap magpaanak sa iyo. Dali. Iri. Paano lang naiiwan yung kabak na paano lang oh. Iri, isa na lang. Puro tayo na din ako. Dali, para makalabas na ang anak mo. Uy, bilis. Yan, yan. Kalahin mo, no, lumusot siya doon sa ganun, ano, kasya siya. Malaki pala tong kambing. Pag nahanginan siya, lalo siya lumalaki. Dali na. Labas mo na lahat. Yan, sige. Sige, iri. Eh. Dali, iri, iri. Sige. Iri. Paano lang kulang eh. Iri, dali, iri. Tete, tete, tete. Iyon, labas na. Oh, di ba? Labas ng anak mo. Yun, labas na yung anak mo. Oh, di ba? Lumabas na yung anak mo. Oh, yan, oh. Gandang kambing. Lumabas na yung baby. Ingi ka, eh. Yan, successful, ano po siya, successful sa panganganak. Kulay itim na kambing ang inanak nito dito sa Padre Garcia, Batangas. Dito sa livestock auction, nakita natin umaanak yung kambing yan, no? Ayos! Nakaanak na itong kambing na to. Na-video natin siya, lumabas na. Yung anak niya, itim na kambing.
Hindi mo mahimot na inahin niya.
Ayan, oh. Mamaya babalikan natin ito pag nakakatayo na, tatayo na ito mamaya. Galing. Ayan, oh. Ayan. Kiss your mommy, kiss your mommy. Ayan. Ito yung native na kambing. Ayan mga Talongs TV. Dito po yan sa paradahan ng kambing dito. O yan, oh. Nanganak siya dito sa karamihan ng kambing. Ayan, ito yung kambing na nakita natin. Ayan mga Talongs TV, ito po yung kaninang bagong anak na na-video natin. Ayan, oh. Dito na nanganak sa paradahan. Ayan, oh. Buhay na yung kambing. Ito na po yung kanina ng anak na nakuha natin ng video. Ayan, oh. Kaganda ng anak. Eh, talaga pag maliit pa yung kambing, eh, maganda ang anak. Yan na po, nailabas siya ng ayos kanina.
Buhay naman yung kambing. Yan mga talongs TV, tinan nyo, nakatayo na yung kambing kaninang ano, inaanak, yung pinidyo natin na yan, ano, nalakad na, nag-umpisa siya maglakad. Ay, nahabol ako, hindi ako tatay mo. Aba, aba. Sasama ka ba sa akin? Ay, akin na raw to. Nasama na sa akin eh. Akin na to ha. Nasama sa akin eh. Ayan, nadidi na siya. Ito yung tinamagaling, oh. Ang galing ng kambing. Laki na agad niya, nahangin na lumaki na agad. Kaanak lang ngayon lang.